Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mas nakafocus na nga daw ngayon si LeBron James sa pagkuha ng kampyonato. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Bojan Bogdanovic. Mas pinili nga, mga katrops, ni LeBron James na hindi maglaro sa All-Star Game ngayong araw para pagtuunan ng pansin ang pag-recover sa injury sa kanyang ankle. Yes, bigla na lamang nga daw itong sumakit matapos ang kanilang last game laban sa Utah Jazz, kaya kailangan nga niya na magpahinga upang mas maging ready siya sa pagsisimulang muli ng kanilang mga laro sa darating na February 20 laban sa Charlotte Hornets. Alam na rin naman nga po niya na hindi na ganun kalakasan ang kanyang pangangatawan. Kaya upang manatili nga siyang healthy ay kailangan na nga niya na magsimula ng mag-ingat. Mas prioridad pa rin naman nga daw po niya ang kanilang natitirang 30 games sa regular season upang sa ganun ay hindi na sila magkaproblema pa pagdating ng playoffs. As of now nga ay mas nakafocus na nga po sila paggawa ng paraan upang mapaganda ang kanilang trio na sina LeBron James, Austin Reaves at Luka Doncic nang magkakasama sa loob ng court. At isa nga sa sinusubukan nila na gawin dito ay ang suggestion mismo ni LeBron James sa kanilang coaching staff kung saan meron nga daw pong isa player sa kanilang gagawing play na maglalaro ng off the ball. Sa ganiyong paraan nga ay hindi sila mag-aagawan ng posisyon at mas maipapalas nilang tatlo ang kanilang tunay na strength sa loob ng court. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Bojan Bogdanovic. Naibalita ko na nga sa inyo, mga katrops, possible nga daw pong tanggalin ng Lakers si Cam Reddish sa nga susunod na araw kapag nagtapos na ang investigasyon ng NBA sa trade nila ng Charlotte Hornets at maaari nilang ibigay ang kanyang maiiwang pwesto sa kanilang bagong two-way player na si Jordan Goodwin na nagkaroon agad ng magandang performance sa kanyang unang dalawang game sa pag-average niya agad ng 13.5 points at 6 rebounds sa kanyang 66.7% shooting. Bukod rin nga sa kanyang mga naitalang statistical points ay napakasipag rin naman nga nito gaya sa paggawa niya ng mga hustle plays pagdating sa depensa. Maliban rin naman nga kat Goodwin ay possible rin naman nga silang kumuha ng iba pang bagong player na malapit kay Luka Doncic kagaya ni Seth Curry at maging si Kelly Olynyk na isa rin naman sa mga pinakamagaling na player na maaari nila na makuha sa buyout market.
Kabilang rin naman nga sa mga maaari pang makuha ng Lakers sa buyout market ay si Bojan Bogdanovic na isang veterano na merong mapagkakatiwalaang shooting sa three-point line at siguradong mapapakinabangan nina LeBron James.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.